Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Inaasahang magkakaroon na ng mabilis na internet connection sa ating bansa. Yan ang isa sa planong mailarga ni Pangulong B B M matapos magkaroon ng pagkakataong makapunta at makausap ang SpaceX facility ng Starlink ni Elon Musk, na isa sa mga malaking internet provider ng U S. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Millie Borja.
Asahan na ang mabilis na internet sa Pilipinas kapag nailarga na ang paggamit ng satellite para sa internet service. Sa kanyang pakikipagkita sa Filipino community sa California, ibinida ni Pangulong Bongbong Marcos na nagkaroon siya ng pagkakataon na malibot ang SpaceX facility ng Starlink ni Elon Musk at makita niya ang potensyal sa satellite broadband service para mapahusay at mapaganda pa ang koneksyon ng internet sa Pilipinas. Samantala, inatasan naman ng Pangulo ang Department of Information and Communication Technology o D I C T na agad asikasuhin ang mga napagkasunduan sa Amerika pagbalik ng Pangulo sa bansa upang maging mas epektibo, produktibo at episyente ang serbisyo ng gobyerno sa publiko.
Magandang balita naman para sa ating mga motorista dahil may inaasahan na namang rollback para sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong araw. Ang mga detalye alamin sa report na ito.
Magandang balita naman para sa ating mga motorista dahil sa ikaapat na sunod na linggo, bababa muli ang presyo ng mga produktong petrolyo ngayong araw. Batay sa anunsyo ng Pilipinas Shell, seventy-five centavos ang magiging tapyas sa halaga ng gasolina bawat litro, sixty centavos naman sa kerosene at sixty-five centavos na rollback sa bawat litro naman ng diesel.
Samantala, naging epektibo ang adjustment nito kaninang alas sais ng umaga. Ang downward trend ng global crude prices ay resulta ng paglakas ng supply hanggang sa ikalawang quarter ng twenty twenty-four.
Nakiisa at namahagi ng tulong si D S W D Secretary Rex Gatchalian sa mga biktima ng malakas na lindol sa Davao Region at Soccsksargen. Kabilang sa mga ipinamahagi ay mga food packs at cash assistance para sa mga nasalanta. Narito ang ulat ni Arnold Herrera.
Nakiisa si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian sa pamamahagi ng tulong sa mga lubos na naapektuhan ng malakas na lindol sa Davao Region at Soccsksargen. Sa ulat ng D S W D, mahigit limang milyong relief assistance na ang naipamahagi sa mga pamilyang naapektuhan ng six point eight magnitude na lindol sa Sarangani, Davao Occidental at iba pang probinsya sa Mindanao. Kabilang dito ang pagbibigay ng six thousand five hundred food packs sa Sarangani Province at General Santos City at cash assistance na sampung libong piso para sa anim na pamilyang namatayan ng kaanak. Sa huling datos ng D S W D, nasa nine hundred fifty-one na pamilya o mahigit isang libong individual sa dalawampu't limang barangay ang naapektuhan ng lindol. dalawampu't dalawang kabahayan naman ang totally damaged, habang forty-eight naman ang partially damaged sa probinsya ng Sarangani, Davao Occidental at South Cotabato. Sinigurado naman ng D S W D ang coordination sa mga local government units upang makapagbigay ng kaukulang tulong na kailangan. Kasalukuyan ring mayroong halos tatlong bilyong pondo ang ahensya para sa disaster response operations.
Isinagawa na sa Bataan ang oath-taking ceremony ng mga bagong halal na opisyal ng barangay bilang paghahanda na rin sa kanilang pag-upo sa panibagong termino. Ang mga detalye tutukan sa report ni Danny Kumilang.
Pinangunahan ni Bataan Governor Joet Garcia ang panunumpa sa isang libo walong daan siyamnapu't walong mga bagong halal na barangay opisyal mula sa dalawang daan tatlumpu't pitong barangay ng Bataan nitong linggo ika labing-walo ng Nobyembre twenty twenty-three sa Bataan People Center sa lungsod ng Balanga. Sa kanyang talumpati, binati ni Governor Garcia ang mga bagong halal na opisyal at pinaalaala sa kanila ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad sa kanilang mga nasasakupan. Matapos ang panunumpa ng mga opisyal, nagkaroon sila ng maikling orientation tungkol sa kanilang mga tungkulin at responsibilidad bilang mga opisyal ng barangay. Sila rin ay binigyan ng impormasyon tungkol sa iba't ibang programa at proyekto na mayroon ang pamahalaang panlalawigan para sa kanila. Kasama sa okasyon, sina Bataan Representative First District Geraldine Roman, Second District Representative Albert Garcia, Third District Representative Gila Garcia at Pusong Pinoy Party List Representative Jeff Nisay, Vice Governor Chris Garcia, Provincial Board Member at mga alkalde ng Bataan, kasama ang mga opisyal ng Bataan, Capitol, D I L G, P N P at COMELEC. Ang mass oath-taking ceremony na isinagawa ay patunay sa dedikasyon ng mga bagong halal na opisyal na maglingkod sa kanilang mga nasasakupan ng may integridad at dedikasyon. Ito rin ay paalaala sa kahalagahan ng serbisyo publiko sa pagpapatatag ng mga matatag at mas matatag na komunidad. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Sa pangunguna ng Philippine National Police sa kanilang Oplan Badjao sa Leyte, ay nagsimula silang mamahagi ng maagang pamasko para sa mga Badjao sa lugar. Binigyan nila ito ng mga food packs at isinailalim din sa training. Ang mga naging kaganapan tutukan sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Inilatag ng P N P ang kampanya na Oplan Badjao sa bayan ng Isabel Leyte. Ayon kay Police Major Florando Reliente, ang Acting Chief of Police ng Isabel Leyte P N P, ang kampanya ay para matulungan ang mga Badjao na nangihingi sa mga lansangan at sa mga establishmento. Kahit ang mga ito ay Badjao, mga tao din ito na dapat bigyan ng mga handang kinabukasan, lalo na ang mga kabataan. Binigyan ng kapulisan ang mga ito ng food packs, pinakain ng mga sustansyang pagkain. Isinailalim rin na ng kapulisan ang mga Badjao ng drug awareness, child abuse at iba pang batas kung anong tama at ano ang masama o mali para alam ng mga ito. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Para naman sa mga nagbabalak pumunta sa Baguio City, kailangan nyo nang magdala ng mas makapal na damit dahil bumaba pa sa thirteen point four degrees Celsius ang temperatura sa nasabing lugar. Ang malamig na panahon ay normal lang nararanasan sa City of Pines simula pagpasok ng buwan ng Oktubre at inaasahang magtatapos naman sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon. Narito ang report ni Romy Gonzalez.
Balita mula sa Baguio City, lalo pang lumamig ang klima sa Baguio City ngayong umaga matapos maitala ng PAGASA Baguio ang thirteen point four degrees Celsius kaninang alas singko na madaling araw. Ang malamig na panahon dito sa City of Pines ay normal na nararanasan simula Oktubre at tatagal hanggang buwan ng Pebrero o sa unang linggo ng Marso sa susunod na taon. Nagsimulang mamonitor ng PAGASA Baguio ang mababang temperatura noong November sixteen, abot sa fifteen point eight degrees Celsius, sixteen point five noong Biyernes, fifteen point four noong Sabado, fourteen degrees kahapon at thirteen point four degrees ngayong umaga. Ang pinakababang temperaturang naitala ng PAGASA Baguio ay noong, uh, January eighteen, nineteen sixty-one na umabot sa six point three degrees Celsius. Samantala, muli nagpaalala ang, uh, Baguio City Health Service Office sa mga residente at bisita na magsuot ng makapal na damit para pananggala sa malamig na simoy ng hangin sa Baguio City. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tatlo sa mga ipinagmamalaki nating mga Pinoy dish, lalo na ang mga soup, ang napabilang sa mga kinilalang best meat soup in the world ng isang food review website na Taste Atlas. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito.
Pasok at kabilang sa mga kinilalang best meat soup in the world ng isang food review website na Taste Atlas ang mga paboritong pagkaing Pinoy tulad na lamang ng sinigang na baboy, bulalo at tinolang manok. Mula sa inilabas na listahan ng Atlas, nakuha ng sinigang na baboy ang ika eleven na pwesto na mayroong four point five ratings. Inilarawan ito ng website bilang isang natatanging meat soup na kumakatawan sa Filipino cuisine. Samantala, nakamit naman ng bulalo ang seventeenth place at mayroong four point four ratings. Hindi naman nagpatalo ang tinolang manok na binubuo ng manok at iba pang sangkap tulad ng berdeng papaya at dahon ng malunggay na nagkamit naman ng thirtieth place at mayroong four point two ratings. Ang mga pagkain ito ay kabilang sa mga pangunahing pagkain ng mga pamilyang Pilipino na hindi nawawala sa kanilang hapagkainan, kaya naman malinaw na ang galing ng mga Pinoy sa pagluluto ay tunay na maipagmamalaki. Hindi lamang ito sumasalamin sa ating kultura, kundi pati na rin sa pagkamalikhain ng mga Pilipino pagdating sa pagluluto ng mga masasarap at masustansyang pagkain.
World's Most Beautiful Airport. Yan ang naging pagkilala at parangal ng Clark International Airport sa Angeles City, Pampanga sa katatapos lang na World Architecture and Design Award ng UNESCO. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Kinilala ng Prix Versailles ang Clark International Airport sa Angeles, Pampanga bilang isa sa pinakamagagandang airport sa mundo sa katatapos lang ng World Architecture and Design Award ng UNESCO. Sa napiling twenty-three prestigious airports sa buong mundo, tanging ang Clark International Airport lamang ang mula sa Southeast Asia. Ayon sa Prix Versailles, taglay ng nasabing paliparan ang pambihirang architecture design tulad ng event spaces at key installations na may local at aesthetic touch. Hinangaan din ang naturang paliparan dahil sa pagre-representa nito sa Filipino creativity and heritage. Gayon din ang inclusive features nito tulad ng mga nakalaang lounge para sa mga O F W, mga gender-neutral facility at maging ang mga elevator at escalator sa bawat boarding gate para sa mga pasahero. Ang naturang airport ay naging nominado rin bilang finalist ng twenty twenty-one Prix Versailles dahil sa bago nitong passenger terminal design na tampok ang modern Filipino architecture and design at kauna-unahan rin ito na nabigyang pagkilala ng naturang architectural competition na nagsimula pa noong twenty fifteen.
Isang The Better News naman dahil matapos ang apat na taon, muling nagbabalik ang programang Art to Art ni Lisa Macua Elizalde. Ang mga detalye alamin sa ating Showbiz Angel.
Balik radyo at telebisyon ang award-winning advocacy program na pinamagatang Art to Art ni Prima Ballerina Lisa Macuja Elizalde, hatid ang usaping sining at kultura para sa lahat.
Welcome to our new, revitalized, and re-energized Art to Art.
Matapos ang apat na taon, napanood ang comeback episode ng Art to Art nitong linggo, November nineteen.
Natin namalayan, apat na taon na pala ang nakalipas mula nang huli tayong nagsama dito sa ating studio. Napakaraming nangyari sa mga panahong yan. Sunog, pandemya, lockdown. Pero huwag na nating balikan ang nakaraan. Ang mahalaga, nandito na muli ang ating programa para maghatid ng masaya at makabuluhang usapang sining at kultura para sa lahat.
Sa muling pagsasahimpapawid ng Art to Art, special guest ang National Artist for Music na si Maestro Ryan Cayabyab. Isa niyang full circle moment ito dahil si Mister C din ang kauna-unahang panauhin ng programa noong nagsimula ito taong two thousand seven.
Kayo din ang first guest namin.
Naalala ko yun.
Nung, yes, nung <laughs> first time lumabas ang Art to Art, radio lang, wala pang T V.
Ah, so.
Uh, it was two thousand seven, first episode ng Art to Art. And then in twenty eleven, pinag-usapan natin ang Noli Me Tangere, the musical. And then the most recent one, twenty nineteen, our twelfth anniversary episode, national artist na po kayo noon. And ngayon, narito muli for the relaunching. So, isang napakalaking karangalan po.
Sa twelve-year history ng Art to Art, hundreds of personalities na mula sa larangan ng pelikula, pagsasayaw, visual arts, theater, music, literature, design, and architecture ang kanilang itinampok. Kabilang na riyan ang Broadway star na si Lea Salonga, veteran singer-actress Pilita Corrales, at yumaong Queen of Philippine Movies na si Susan Roces. Mapapanood ang Art to Art tuwing Linggo alas tres trenta ng hapon dito sa D Z R H News Television at mapapakinggan din sa D Z R H Radio.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Tang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagbibigay ng tulong ng D S W D sa pangunguna ni D S W D Secretary Rex Gatchalian para sa mga naapektuhan ng nagdaang malakas na lindol sa Davao Region at Soccsksargen na talagang walang natira sa karamihan ng mga residente doon. Hindi rin biro ang dinanas ng ilan nating kababayan na nawalan pa ng mahal sa buhay dulot ng lindol, kaya't malaking tulong ang cash assistance at food assistance maging ang mga non-food para sa unti-unti nilang pagbangon. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.